Good day mga ka-journey. Dahil war dito ngayon sa Israel, di muna tayo pupunta sa bundok at dito muna tayo sa city ng Jerusalem. At dito tayo magra-ride, titignan natin ang sitwasyon dito ngayon kung madaming tao or nagtatago silang lahat. And tara na mga ka-journey, let's see you sa ating paglalakbay. Dito tayo sa city mismo at pupunta tayo sa baba ng Mount of Olives. See you there!
Walang katao-tao dito sa Jerusalem ngayon. Marahil sila ay nagtatago. Only few are brave.
So andito tayo sa Jaffa Gate or mean Damascus Gate. Dati punong-puno to ng tao, palitan ng mukha, pero ngayon no people. Wow. Punong-puno to ng pilgrims eh. Tapos ngayon close yung ibang area.
Dito naman tayo sa sementeryo ng mga Muslims. At nakita nyo sa previous videos natin dito yung Golden Gate na close na gate dito sa Old City Walls na pinaniniwala ng mga Hudyo na dyan ang papasok ang kanilang Misaya pag darating siya. At hi! <laughs> Mount of Olives. Dito na nga tayo sa harap ng Mount of Olives. Baba tayo. May pulis doon ah.
Alright, dito tayo sa harap ng Mount of Olives. Yan yung mga puntod. Puntod din ng mga Hudyo to. At yung dinaanan natin kanina ay puntod ng mga Muslims. Tanong nga natin dito kung okay lang. It's okay. Okay daw. Let's go. Bibisita lang tayo dito sa mga old ancient tombs. Nagpaalam naman tayo sa mga pulis. Uy. Yan. Ancient tomb. Ito daw ay tomb ni Zechariah. At ito ay family tomb. Pangalan nito ay Beni Hizer in Son's Tomb. Sandali lang tayo dito. Dati punong-puno to ng tourist. Pero dahil sa war, kita nyo naman empty.
Ayan mga ka-journey, binaba natin yung dito pala sa baba ay pinakababa ng Mount of Olives. Bali dito nag-start yung Mount of Olives. At yun, Mount of Olives sa likod. For sure. And tutuloy natin ang ating pag-bike. Dahil nandito lang tayo sa Jerusalem, hindi tayo pwede lalabas. Pwede naman lalabas, pero nasa sayo na yan kung gusto mong lumabas doon sa bundok. Pero ngayon, dito muna tayo. Choice natin, dito muna tayo para sigurado safe. And yan, tutuloy natin ang paglalakbay dito sa Old City ng Jerusalem. Yan, Tomb of Zechariah and Tomb of Benehazer and Sons. Mga ancient tombs mga yan. Old Testament. See ya! Let's go! Ito naman ay Pillar of Absalom. Monument ni Absalom para kay Absalom, anak ni David na rebelde. At doon tayo galing sa steps. Okay, tuloy natin mga ka-journey. Ayan mga ka-journey, andito tayo sa parang mini view deck. At makikita natin dito ang mga nakasulat na papakita ko sa inyo kung ano yung meron dito. At dito bungad ng Mount of Olives. At yan ang nakasulat. Yung Mount of Olives na yan ay hindi lang ganyan. Mataas yan. Super taas. At dito naman ay Mount of Olives Cemetery. And ito yung nakasulat.
Punong-puno to ng cemetery, ng graves, at hindi na mga olives ang nakikita dito kundi graves. Yon, kung makikita nyo doon, mga graves mga yon. Hanggang sa taas ng Mount of Olives. Doon tayo galing kanina, yung Pillar of Absalom. At yon yung steps na binike natin. At doon din tayo galing kanina sa mga cemetery ng Arabs. Golden Gate. At dito na nakasulat yung Valley of Jehoshaphat or Kidron Valley. Ang Kidron Valley ay nagsisimula dito. Yan. Hanggang sa Dead Sea. Kidron Valley. Alright, at titignan pa natin kung anong makikita dito mga ka-journey. Pupunta tayo sa entrance ng Garden of Gethsemane kung saan dinampot si Jesus nung siya ay binitray ni Judas. Pero hanggang sa entrance lang tayo kasi may bike, hindi tayo pwede sa loob. And let's go. So ayan mga ka-journey, dito pa din tayo sa bungad ng Mount of Olives. Lumipat lang tayo ng ilang meters. At dito na tayo sa harap ng Church of All Nations. Sa loob niyan may rock na kung saan daw doon nagpray si Jesus nung siya ay dinampot. At may holy rock dyan sa loob. At dito na tayo sa Garden of Gethsemane. Gethsemane, yan yung Garden of Gethsemane. At yun pa din yung Russian Church. Grabe, walang katao-tao ngayon. Punong-puno to ng tao pag normal days. Kasi ngayon, may war. May war kasi ngayon, kaya walang tao. At tingnan nyo naman. Dati, makakapalitan ng mukha pagpasok mo dyan. Dito pa lang, daming tao. Daming bus. Na bus ng mga pilgrims. Minsan may mga bus ng Pilipino na pilgrim. Pero ngayon, wala. At ganito ang sitwasyon ngayon dito sa Jerusalem at sa Israel. Dito sa Israel ay sa Jerusalem ay peaceful. Medyo malayo sa mga bomba-bomba kaya ganito ang itsura. Yan.
Alright, at pagpatuloy natin yung ating journey and dun, punta tayo dun. Okay mga ka-journey, dito na naman tayo sa isang site. Dito pa rin sa baba ng Mount of Olives. At ito yung pinaniniwalaan nila na tomb ni Virgin Mary. And the same, wala pa ring tao. Pero pag normal days, ang daming tao dyan. Punong-puno yung square na yan. Palitan ng mukha. So, doon lang yung Garden of Gethsemane. And dito na natin tatapusin yung ating video mga ka-journey. And see you again next time. Bye-bye!